But don't you step on my blue suede shoes. But don't you step on my blue suede shoes.
Pilita Corales, ang Asia's Queen of Songs, nag-celebrate na nga ng eighty-fifth birthday at napakasaya ng kanyang naging celebration. Inimbitahan ang kanyang ex-partner na si Eddie Gutierrez. May anak nga silang dalawa at ito nga ay si Monching.
But don't you step on my blue suede shoes. Name all over the place. Do anything that you wanna do.
Naghanda ng kanta si Eddie Gutierrez para kay Pilita at kinantahan ito sa harap din mismo ni Anabelle Rama. Si Monching naman nakaalalay sa kanyang ama dahil nga baka matumba na ito. Ang saya nga ni Pilita, lalo na ang apo niyang si Janine Gutierrez, pati ang isa pang anak ni Pilita na si Jackie Lou Blanco.
How do you make it last?
Nagduet naman ang kanta sina Jackie Lou at Monching, handog para sa kanilang nag-iisang ina na si Pilita. Kuhang-kuha ang magandang boses ng kanilang ina.